Talaga ang BestCaffe. Mahusay.
Yan, live na.
BestCaffe eight in one Coffee. Mayaman sa malunggay, mangosteen, guyabano, barley grass, at agaricus mushroom, sugar.
Sabi mo sir kung... Masayang araw mga Boaqueño at Marinduqueño. Ako po si Santino Latorena. Nandito ako ngayon sa Boac sa Tan Jinang Store. Kasama ko ang BestCaffe para sa aming free taste ngayong araw. Ngayon po ay Linggo, June seven, two thousand twenty. So mamaya, mag-, ah, titi-, tatanungin natin si Sir Neil, ang may-ari ng BestCaffe, kung ano itong mga kanyang product na dala at ano mga ingredients nito. So imbitahan natin si Sir Neil. Ah, ito po si Sir Neil Villaruel, siya po ang may-ari ng Best Cafe, ng BestCaffe po. Sir Neil, ah, magandang umaga po. Ah, tanungin ko lang po itong tungkol dun sa product ninyo, sa BestCaffe eight in one Coffee Mix.
Okay, ah, ma- magandang ah, umaga po sa ating mga kababayan. Ano po? Ah, ang BestCaffe po ay patuloy po na na um, ninyong mapapanood sa Marinduque News Network. Ah, iba't ibang mabibili po siya sa iba't ibang bayan. Ano po? Ang BestCaffe po ay normally is a herbal coffee na wala po siyang sugar at safe para sa may mga diabetic. Ano po? Meron siyang malunggay, mangustin, guyabano, barley grass na nakakapaglinis ng colon natin. Ang pinakamaganda po sa lahat, ito po ay purong herbal na sangkap na kilalang kilala ng mga tao. Hindi na natin kailangan ipaliwanag ano po ba yung malunggay kasi alam na nila yung malunggay. Ano po? At isa pa, pag titingnan natin, magkano naman ang presyo? Ang presyo po ng BestCaffe sa lahat po ng herbal coffee mix sa buong Pilipinas na, yan po ang isa sa pinakamura, affordable, pangmasa. So madali siyang mabili kasi unang-una po, makikita natin, maraming commercial coffee, maraming pong coffee sa labas like herbal coffee. Ang ating pong edge number one, yung pong sangkap ay kilalang kilala na siya. Hindi na natin kailangan ipaliwanag like malunggay, mangustin, guyabano, barley grass, agaricus mushroom, at ang nagpapatamis sa kanya ay halamang gamot na stevia. Ano yung second edge natin? Yung pong presyo. Yung presyo, gusto kasi ni Doctor Marlon, ni Doctor M, na mapapakinggan natin sa radio, yung pong presyo dapat ay kaya ng masa. Kasi unang-una po, pinag-uusapan natin po dito yung kalusugan ng bawat isa sa atin. So, nagpapasalamat po ako sa mga tagapagtangkilik ng BestCaffe at Best Juice sa buong Marinduque. Maraming salamat po sa inyo. Patuloy po kaming mag, mag, uh, mag, uh, papakita ng mga promo, magbibigay po kami ng promo. Ito po yung inyong abangan. Magkakaroon po tayo ng big time promo. Yung mabubunot natin sa ating mga raffle entry, meron po siyang two hundred thousand prizes in cash. Ano po? Pera na yung ibibigay natin. Ngayon, ano pa po yung benepisyo? Ano pa po yung matatanggap natin? Yung taong bumili, pati yung tindahan na kanyang binilihan, makakatanggap ng fifty thousand pesos.
Mm.
Bukod dun sa tindahan, bukod dun sa taong bumili, yun pong clerk, yung tindera na nagbenta, ay makakatanggap din ng fifty thousand pesos. So, yun pong grand raffle natin sa darating po na November. Pero every three months po magkakaroon tayo ng raffle, twenty thousand pesos yung prices.
Sa November, sir?
Bukod po sa Best Cafe, opo, November bago po mag-Christmas, magiging masaya ang Pasko ng ating mabubunot sa mga papremyo.
Ah, napakaswerte naman nung nagbumili at magtitinda nito kasi magkakaroon siya ng ah, cash.
Okay, aside po dito sa BestCaffe, ano po, dun po sa mga anak natin na mahirap pakainin ng gulay, prutas, ano po, minsan ang anak natin sapilitan para pakainin ng gulay at prutas. Pinakilala po namin yung Best Juice. Yung Best Juice po, ito po yon. Ang Best Juice po natin ay mayaman po ito sa malunggay, carrots, ampalaya, dahon ng sili, dalandan, guyabano, pati po talbos ng kamote at saluyot ay nandito na.
Talaga, sir, oh.
Ang the best dito, sir, wala po itong asukal.
Mm.
So, yung mga bata kahit ma-addict sila sa juices, kahit gusto nila mag-juice sila sa umaga, sa hapon, safe na safe po ito.
Mm.
So, kasi para na rin po siyang kumain ng gulay kasi mayroon po siyang katas ng prutas at gulay. That is Best Juice na mabibili rin po dito sa Tan Jinang Grocery sa bayan ng Boac. Ano po?
Ay, sir, magkano naman po ang isang box nito? Tsaka ilan po ang laman nito?
Okay. Ito pong Best Juice natin ay sa isang box, one hundred seventy-five ang S R P natin. Makakagawa na po siya ng anim na litro na juice. So, ganun siya kamura, anim na litro yung kaya niyang gawin sa isang box pa lamang. So, kung may mga handaan, meron kayong birthday party sa mga bata, iserve natin, sanayin natin silang painumin ng mga herbal. Yung may mga mayaman sa katas ng prutas at malunggay, para habang nag-i-enjoy sila, nagbe-benefits pa sila ng mga prutas at gulay.
Ah, gaya ng nabanggit mo kanina, ito ay one hundred seventy-five, sir. Tama po ang, ang presyo.
S R P, opo, S R P.
At nakalagay dito, ito ay merong six sachet.
Opo.
O, mga kabayan, ah, one hundred seventy-five pesos lamang po, meron siyang six sachet.
Good for six liters na siya.
Ito po ang, ito po ang best juice. Meron po siyang ampalaya, carrot, dahon ng si, ah, sili, dahon ng sili, dalandan, guyabano at marami pa pong iba kung saan healthy po ito sa atin, sa mga bata at sa ating mga adults.
Ayan. So yan po, kasama rin po sa ating uh, big time promo ang Best Juice. Ano po, tatlong sachet ng Best Juice, ilalagay sa sobre, lalagay yung pangalan, lalagay yung tindahan kung saan binili, ilalagay yung pangalan ng tindera, at may chance pong manalo ng two hundred thousand yung mabubunot, fifty thousand din po sa tindahan, at fifty thousand din dun sa tindera na nagbenta.
Mm.
Ganun po, dahil pandemic, kailangan natin tumulong. Ang good news po dyan, yung presyo natin, hindi yan tataas. Yan po ang ating presyo ngayon, pangmasa pa rin po ang presyo natin.
Ah, pakiulit nga po yung pag-send ng entry.
Okay. Sa entry po sa kape, meron po tayong anim na sachet ng Best Cafe. Ilalagay po sa sobre, pangalan niya, telephone, telephone number, address, tapos pangalan ng tindahan kung saan binili, at pangalan ng nagbenta para pananalo rin sila.
Mm-hmm. Kahit di na maglag...
Sa, sa Best Juice naman, tatlong sachet lang.
Mm.
Hindi anim. Sa kape yung anim.
Apo.
Then yung Best Cup, ano po ba yung Best Cup? Ang Best Cup po ay isang herbal food supplement na mayaman sa mga minerals na isang blister lang ang ilalagay sa sobre. Tapos ilalagay sa mga drop box, drop box na ikakalat natin sa buong Marinduque.
Mm.
Ah, napaka ganda naman itong product mo, sir. Ah, itatry ko din to. Ano, ang meron lang kasi sa akin at ang nasubukan ko na ay yung BestCaffe Coffee Mix eight in one. Ah, itatry ko rin ito. Ano, sir? Ayan, at kaso, kasama rin po pala natin si Ate Joven at kasalukuyang may nag-i-inquire sa kanya at nagpapa-free taste na rin po siya.
fifteen, fifteen pesos po sa per sachet, patak po na one eighty ang twelve sachet. So one eighty po sa
Um, inuulit ko po, andito po kami ngayon sa Tan Jinang Store. Um, halina po at mamili tayo dito at subukan na rin po bilhin ang BestCaffe eight in one Coffee Mix at BestCaffe Juice na available na po dito sa Tan Jinang Store.
pagbenta po ay ganun din po yun.
Hello Ate Joven. Ah, Joby pala, sorry po. Ate Joby po. Kamusta naman po?
Okay naman po, sir. Okay na.
Ma- marami na bang naka, napag-free taste?
Yes, marami na po nakatikim ng ating BestCaffe at ating best juice. Lahat po ay maganda ang feedback sa kanilang katawan. Tapos yung iba po ay nag-umpisa na po silang bumili dito sa Tan Jinang Store para po matry po nila sa katawan nila kung ano po yung magiging effect po ng ating BestCaffe at best juice po sa kanilang katawan po. Yan.
Okay po, marami pong salamat. Ah, mga kabayan, mga kabayan po, pupunta na po tayo sa loob para tingnan natin yung ah, shelf ng BestCaffe product nila at interviewin natin din si Sir Joven. Ayan, andito na tayo sa loob ngayon po. Asan, sir? Sir Joven, good morning po. Hi ma'am, hi sir, kamusta po?
Naka-live po tayo sa Marinduque News Network.
Anong atin? <laughs> Ay, ah, magandang umaga sa inyo lahat.
Magandang umaga po, sir. Ah,
Oh. Tawag ito, masabi natin, um, unang-una nagpapasalamat kami at uh, pagbigyan mo kami na yan, mag, magpapaano, papa-free taste at um, uh, okay naman. Sa totoo lang, okay ang BestCaffe at saka ito, juice, juice nyo kasi madaming sangkap eh, no? Kaya okay na okay to. Um, kaya madami bumibili ng BestCaffe at juice. Madami bumibili nito. So,
ah, pasensya na po, ah, nawala po ang ating internet connection. Ano po? Ah, muli, nandito tayo sa loob ng Tan Jinang Store at kasama natin si Sir Aven po. Ah, yung katanungan ko po kanina, ah, sir, ah, kamusta po ang flow ng BestCaffe?
okay.
Kamusta rin po ang demand?
Okay, sa totoo lang magandang ano, magandang demand ng ano, ng kape at saka ng juice, no. So, kaya Ito, maraming suki dito na bumibili ng mga ano, mga BestCaffe, mga juice. Madami, madami bumibili. Kasi um, na-try nila, magandang ano sa katawan. Maganda, maganda sa katawan. Lalo na yung sangkap ng ano nyo, maganda eh. Uh, para bang ten in one eh, no? Yung juice nyo, madami. So ano pa? Ano pa nga hanapin nyo? <laughs>
Tama naman po. Sir, um, kamusta naman po ang reaksyon ng mga tao nung nag-lockdown? Nagkaubusan po ba dito ng mga paninda ng BestCaffe Coffee Mix?
Oh, na, nagkaubusan talaga. Oo. Kaya hinahanap nila nung nag-lockdown, sabi nga, wala. Um, nung simula ng March fifteen hanggang hanggang kasalukuyan, nung time na yon, wala, walang mabilhan. Eh di talaga hinahanap nila. Hinahanap nila ang ano, ang itong itong produktong ito, hinahanap nila.
Salamat, salamat po, sir. Mukhang malakas talaga ang bentahan dito sa inyong tindahan.
Malakas, malakas.
Ano, sir?
Makikita naman ninyo.
Opo.
<laughs>
At kas- salamat po, sir. Eh, uh, titingnan po namin muna sa shelf yung um, product ni Sir Neil. Sir Neil, punta tayo sa shelf. At ipapakita ko rin po muna yung mga taong bumibili dito sa loob ng store. Hey sir, magandang umaga po. Hi ma'am, live po tayo sa Marinduque News. Kamusta po? Ma'am, sir, meron po kaming free taste sa labas about sa BestCaffe. Tsaka Best Juice po.